Sa'yo na to. Oh, kailangan mo lumakas.
Taas naman siguro ang dugo mo.
Ayun guys, mainit pa. Ayan oh. Tindi pa ng init dito ngayon sa Saudi Arabia. Pasok na naman tayo. Hanap buhay na naman. Ayan, medyo mainit pa ngayon ang klima dito sa Saudi Arabia. Pero itong kalagitnaan ng November, sana malamig na rin. So yun guys, yung kasama ko sa kwarto, yung nakita nyo kanina, hindi yun nakapasok kasi may trangkaso siya. So, uso ngayon kasi ang ano dito ngayon, ang trangkaso. Yan, kaya ingat-ingat lang talaga. Mahirap magkasakit dito sa ibang bansa. Wala mag-aalaga. Kundi mismo nga sarili natin yung aalagaan natin. So yun guys, shout out nga pala lahat ng mga bago kong subscriber. So maraming maraming pong salamat sa inyo. At God bless po sa inyong lahat. Maraming pong salamat. Merong mga ano sila dito, tanim na, ewan ko, pipino yata ito. Meron ng ano to eh, bunga. Ayan oh. Meron na siyang bunga. Meron pa dito eh. Ayan. Ayun na yung service namin. <laughs> Mukhang ako pala ang nauna dito sa labas ah. Ayan oh. Oh, may mga ibon dito guys. Oh, maamo sila oh. Oh, nangagat na. May isa. So yan, tayo ay sasakay na dito sa bus. Mukhang paalis na yata. So, ilan lang kami ngayon ng may pasok guys, ngayong Sabado. Bilang lang. Yun, oh. Ayan guys, kasama ko Pilipino. Bali, dalawa lang kami ngayon papasok ngayong oras na ito. Pero mamayang alas 7 ng gabi, may papasok pang isang Pilipino. Bali, tatlo kami pang gabi.
A few moments later.
So, yun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng shop. At syempre, mamaya na lang ulit natin itutuloy yung ating vlog at maghahanap buhay muna tayo. So, dito yung ating pwesto ngayon guys. Dito yung ating makina. Dito tayo magmamakina ngayon. At ito yung gagawin natin. Yan. Medyo malaki ah, mabigat. Ayan oh. So, dito ako pwesto ngayon sa makinang ito. Malaki makina.
2 hours later.
Pagka pumapasok kami ng alas 2 ng hapon, hinahatid na lang yung aming ano dito, hapunan, yung aming pagkain dito sa shop, mga 7:30 ng gabi yun, kararating pa lang yung aming pagkain. So yun guys, kain muna tayo. Ayan na. Nandito na ang ating pagkain. Yun oh. Naka, ano na pala, naka-separate na yung aming pagkain. Pagkain ng Pilipino. So ito lang yung aming pagkain guys, tatlo. Ito naman yung sa ibang lahi. Yan.
Mga kasama ko. May yung isa. Give a kubos, friend. Me waiting my partner. Okay, thank you. Ayan guys, kubos. Oh, no problem.
No.
So, kunin daw natin lahat. You finish? Okay, thank you. Ayan, kubos. Kubos muna. Ayan. Yun, munggo. O, isda.
Oh. Princess. Yung manok sana, hindi pa sira.
A few moments later.
So, yun guys, nandito na nga tayo sa accommodation. Nakauwi rin tayo ng maayos. Yan, wala nang mga tao. Yan, mga tulog na. Kasi ang oras ngayon dito ay mag-alas 12 na ng hating gabi. At dyan sa Pilipinas ay alas 4 na dyan ng umaga. So yun guys, pumasok lang tayo ng 8 hours sa araw na ito. 8 oras lang. So yun, hanggang dito ko na lang tatapusin guys yung aking vlog. At maraming maraming pong salamat sa panonood. So yun, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog. See you next vlog. Thank you so much.